Okay, magbabalik po tayo mga ka-hunters. Ito po yung boys batch nineteen. Yan, yung mga baryang i-dispatch na natin. Ayan o, may error. Die break. Tingnan ko nga. Maliit nga lang oh. Okay. Next tayo. Dispatch ako niyan. Nonagonal. twenty twenty. Okay, next tayo. twenty eighteen. Yan po sa ulo. Tsaka ito po sa reverse. Just metal. Okay, next. twenty eighteen. Ayan, ito po yung error niya, no? Hindi ko rin po masabing error yan. Yan, parang may bumagsak na yan. Pero uh, alam ko metal po yan. Ah. Pare-parehas po ang distansya eh. Hindi po natin, hindi ko lang po masabi kung ito ay nangyari sa loob mismo ng B S P, Bangko Sentral. Ayan. Yung mga ganito pong error, yung uh, kuwan po, yung ang tawag dito, yung bala po ng staple, stapler, yung staple po, bumagsak po sa barya ng ganito. Kaya lang yung kitang-kita po yung guhit ng staple po. Naibenta po yun sa sa stake ng five digit po. Na auction po yun, five digit. Ayan, next tayo.
ten peso. twenty nineteen, ayan, again, oh. Uh, yung kanina pinapakita ko, ito, kukunti ito. Hindi kayong kagaya kanina, no? Marami. Okay, next tayo, next. Akala nyo po, paulit-ulit yung aking mga barya, ha? Hindi po paulit-ulit yung mga ka-hunters, iba-iba po talaga yan. Ito naman po, I think, ito po, error dito, ito sa mata po dito. Ayan, oh. Double die po siya. Double strike. Ayan po. Oh. Hindi, minor nga lang po siya, minor. Okay, i-dispatch ako na lang po. Ito naman. Yan. Sa pangalan ng Jose Rizal. Yan sa labi. Yan, ito po. Wala po yan. Ito, wala po yan. Nadagdag lang po yan, ha. Ito mga ka-hunters, oh. Tingnan nyo po. Pakita ko po yung iba. Saan ba yun? Ah, meron pala. Sorry, ako palang wala. Okay, next tayo. Ah, ito, ito, ito. Ito pala yung isa yan. Obverse at saka ay, obverse. Okay. sixteen B S P series. Yan, itinabi ko lang po to dahil naganda lang po ko sa condition. Yan po, pero hindi pa rin sa A U. Ayan. Okay, twenty twelve. Ayan. Ayan, oh, yung mga damage. Ayan, hindi po natin alam kung damage o sinadya o whatever. Kaya lang itinabi ko. Okay. Dahil doon po. Next tayo. Ay, go. twenty fourteen. Okay, next. ten peso again. twenty eighteen. Ayan. Hmm. Ito po. Ayan. Okay. Next. twenty eighteen again. Ayan. Ayan mga ka-hunters, oh. Again sa mata po.
Hmm. Double die. At saka makikita nyo rin po dito. Ayan, dito po. Obverse error. Next. Last po, itong ten peso. Ano ba makikita natin to? May taong twenty nineteen. Ayan. Oh, yun na naman po. Oh, ayan, di ba? Ilan, ilan na yung meron ako? Oh, pero, dispatch na po natin yan. Batch nineteen po ito, mga hunters. Okay, bye-bye po at ingat po tayong lahat.